Magandang araw po sa inyo, mga kaibigan. Ngayon po ay nandito tayo sa National Irrigation Administration upang alamin po natin ang mga iba't ibang programa, magtatayo ng iba't ibang mga solar panel o yung mga gagamitin ng ating mga magsasaka dito sa buong Occidental Mindoro. Tara, alamin natin ito. Pasukin na natin. May mga nababalitaan ako mga solar power.
Yes, sir.
Ano po ba yan?
Actually, dati na kami may solar power way back in 2022, I think. May mga solar project na kami rito, irrigation project. Ano?
Oo.
But itong 2024 and 2025, mas marami po at medyo mas kumbaga upgraded yung mga kuwan niya, mga may mga gadget na kuwan na, oo, na they can monitor the project or the system sa command center namin sa Manila.
Mga gadget. Ay, kung pag Ah, gano'n na ang ano niya.
Yes, yes. Oo.
Ay, medyo mahal yun.
Ay, medyo mahal nga lang.
<laughs> Dahil
Pero yun talagang ginawa nila para namamonitor nila sa central office yung operation ng ating solar pump.
Ayun, teka. Magandang mapag-usapan po natin yan, ano, medyo, so itong solar power, hindi ito yung ibang solar power na noon na iba po ito.
Oh, iba po yan, iba. Oo.
Oh, so ano, pwede ba sa mga farmers, ano, para at least may idea sila. Ano ba ang component nito?
Ang component ng ating solar pump irrigation project, siyempre yung ating source sa ilalim, by drilling, ano, dinidrill yan.
Apo?
At nilolocate yung tubig na makakasapat sa 15 hectares kasi yan bawat unit eh, na gagawin namin. So, ididrill nila, then ipapump test kung papasa ang tubig na nasa ilalim. Pag pumasa sa pumping test, yun, itutuloy na namin yon. Gagawa na kami ng mga yung solar structure, solar panel installation, fence noong solar, yung site ng solar. Kasi kailangan oh, para sa hindi ang kuwan niya parang I think and I cannot remember kung 8 by 10 meters yung fencing eh.
Sa 15 hectares yun. Oh, pero yung kanyang patubigan, 15 hectares.
Pero ang papatubigan niya is 15 hectares, na ang ating gagamitin naman na submersible pump is 15 horsepower din.
Ah, oo.
Kasi yung aming mga una, 5 horsepower lang.
Ah, mahina yun.
Mahihina yon.
Oo.
So, nung una nga, 2 horsepower lang yata yung aming na-install eh.
Oo.
So,
Pero nga itong para sa 15 hectares radius niya, adi ang lalabas po nito, ito yung mga organization na association ang bibigyan.
Yes, sir. Actually, marami dyan ay existing Irrigators Association.
Ah, mga existing na.
Meron namang mga bago rin na Nagbubuo sila ng asosasyon na binibigyan din namin kung kasi Oh, binigyan namin ng priority kasi at yan ang unang instruction ng aming mahal na administrator na unahin natin yung lugar na nagtatanim ng sibuyas.
Kung kakayanin. Ah, bakit?
Kasi gusto nilang sa sibuyas ay makapagkuwan din eh. Yung makasapat ang ating sibuyas.
Ah, okay.
Oh. So, although rice din naman sila sa first cropping, ang second cropping pwedeng sibuyas. Like Magsaysay, alam naman natin sa Magsaysay, yung aming irrigation project dyan, yung may dam kami dyan, pero cannot supply the whole year round.
Whole year round, oo.
Oo, kaya ikinukuha natin. At alam naman natin, kalimitan sa Magsaysay, second crop nila ay sibuyas.
Oo,
So, yan na ngayon ang tinutukan ng aming administrator na bigyan doon sa San Jose and Magsaysay.
San Jose
And then, ito na mga sumunod, province-wide naman. May Samarica nga, itong sa, ano nga ba yung isang <laughs> Samarica at saka itong Paghinati.
Oo, yung MAPSA area.
Yeah, MAPSA area. Oo, yan. Kuha na yung mga sumunod.
Magkano ito? Ang cost niya?
Ayan, yung pong 2024 ay nagkaroon kami diyan ng allocation na I think, kung hindi ako nagkakamali, <laughs> hindi ko na ma-recall yung 300 siguro thousand, million.
Opo.
So that is 300 million, I think 20 units.
Sa 20 units.
Oo, kasi 15 million per unit eh.
Ah, 15 million.
15, one
So, kung may 15 million ang isang association, paano nila maano yun, ma-avail? Anong counterpart nila or they have to
Yung pong ang counterpart lang naman nila is the lot na pagtatayuan ng solar structure.
And then?
Wala na.
Ah, tapos?
Libre na yun eh, libre na.
Ah, libre ibibigay yun. Walang yung Halimbawa, eh, oo, 10% sa inyo.
Wala. Oh, wala, wala ho.
Eh, how about the ano, maintenance noon?
Yung maintenance yon, pagka-turnover namin, meron pa rin, may part si NIA, may part si irrigators.
How about the LGU? Anong papel ng LGU doon?
Wala po kami hininging Kuwan sa LGU.
Walang ano.
Ang tulong na lang namin pag minsan yung kung nagkakaproblema sa, yan nga. Yan man, wala namang problema sa right of way yan. Ay, gawa nga ng, Kuwan lang naman yan, mga Pipings lang at saka minsan mayroon din tayong kanal lining.
Oo nga, oo. Sa gitna yun.
Pero kalimitan dyan, pipings, kaya wala masyadong problema.
So kung 15 million ng isa na ang makikinabang ay 15 Hectares.
Hectares.
So parang ano yan, parang State of the art. No, kasi pero 15 million kaysa doon sa dati, eh, maliliit lang.
5, 5, 2, 5, no, I think nag-start nga kami sa 2 eh. Tapos naging 5.
Oo.
Yan. Tapos yun nga sumunod, nag-10. Tapos ngayon 15. Yun naman 10, mayroon na rin, medyo high-tech na rin yung 10. Kaya lang, 4 10 hectares lang yun. 4 10 hectares. So yung 15 million, yung para sa 15 hectares, pinalaki ang kuwan niya.
Na area na niya.
Ang makina, oo, tsaka yung Makina and then yung solar panel niya.
Tsaka yung makina. O solar panel. Tapos sinabanggit nyo kanina, eh, ito ay minomonitor ng national.
Oo, oo.
Paano?
Ay, yun nga po, mayroong tinatawag na aparato dyan, yung gadget na artificial intelligence ba?
<laughs> Ay, oh, AI na.
Yeah.
AI. Oo.
Yeah. Nakakuha sila dyan sa central office.
Ah, ganon. So, hindi mo pwedeng
Hindi pwede kung saan saan mo gamitin, dalhin.
Oo.
Monitor nila yan.
Ah, so ito ngayon ay talagang siguro bago mabigyan yung isang association or co-op tungkol diyan, ay talagang pag-aaralan nila ng husto at magkakaroon talaga ng seminar.
Oh, binibigyan po Binibigyan po ng ang naibigay na namin doon sa una namin mga ginawa, yung regarding sa maintenance.
Kasi hindi pwedeng ano, basta-basta yun eh. Ah, sa maintenance.
Yun ang binigay ng seminar sa irrigator station.
Ang nakakatakot no kasi ito engineer eh, binigay mo yung gamit, pagkatapos eh, nag-aaway-away, isa yun eh, no?
Minsan.
Magkakagulo, gano'n, bakit hindi ka nabibigyan? 15 hectares yan, tapos gano'n. Tapos magkakaroon ng tabangan, magsisilipan, eh that is 15 million. Ha? 15 million. Hindi kaya overpriced yun?
Pero yun
15 million?
Hindi ho naman siguro kasi medyo mga imported nga pati yung mga kwan yan eh.
High-tech, ganon. Oo.
Yung mga gamit dyan.
Gamit niya, oo, mga materials na gagamitin.
Oo.
Sa bagay, ano, tsaka yung ano lang, yung gagamit lang ng AI, mag-monitor eh, no?
Isa pa pala yun, mayroon pa yung kwan eh, fertigation na tinasabi.
Fertigation.
Fertigation. Yung parang ang kwan nila, the intention dyan is yung malagyan na siya ng fertilizer bago i-kwan sa farm.
Ah, ganon.
Meron din siyang aparato ng fertigation.
Oh, so hindi ka na pupunta doon para mag-iikot eh.
Yes, na para magsabog ka ng fertilizer.
Oo. Kasi marami akong nakikita ngayon, gumagamit na ng mga drone, yan.
Drone.
Particular itong Sablayan, gumagamit ng drone. O, ganun. So dito po sa solar ano nito, kailan po ang implementation nito? Kailan kayo mamamahagi nito at mag-o-open?
Actually, may ongoing kami na yun nga 20 20 units, meron na kaming ongoing.
Apo.
Ah, hindi. Bali, 29 units yung ongoing namin. Patapos na eh.
Oo, yung 20 units na to, ano yun? Hindi ito yung 15 million.
Eh, 10 million yung 20, 15 yung 9.
Ah, okay.
15 million yung Kasi nagkuha na ng, itinaas na nga yung capacity ng ating solar irrigation project.
Ah, mali, ano lang yung O saan po ito naka, ano?
Yan, karamihan nga dyan, dito nga sa San Jose, and then Magsaysay, ano, San Jose, Magsaysay.
San Jose, Magsaysay.
I think meron din kami sa Calintaan eh.
Calintaan.
Oh, meron din, Calintaan.
So hati yung sa Marica and MAPSA area.
Oo. MAPSA, meron kami Paluan, Helvita, Sablayan eh.
Oo.
Paluan.
Yung 20 na yon ay kalat na.
Oh, nanay yung dito sa nanay dito sa Kwan.
Ah, 9 dito
Oh, dito ang 20 sa Marica.
Sa Marica lang yung 20, tapos yung 9 MAPSA.
MAPSA, sa MAPSA, yeah.
Ayun, okay. So dito po sa ginagawa ninyong ano eh, ang output po nito, anong inaasahan yung magiging output nito?
Yun nga po, maitaas natin ang ating irrigation na, ano tawag yan, cropping intensity.
Oo.
Yung pag sinabi cropping intensity, malaki ang mapatubigan nating area, lumaki ang makapagtanim ng palay. So that we can, although ang Mindoro naman, alam natin sufficient yan eh, para makatulong tayo sa ibang lugar na nangangailangan ng yung kulang sa ani, sa bigas.
Oo. Kadagdag sa mga
Ang kunya, food sufficiency ang kinukuha natin dyan eh, ang ating administrasyon.
Oo. O, ito yung ano ng ating Pangulo.
Yes, sir. Yes, sir.
Ito, kasama po ba ito, sir, sa ano sa yung sa Masagana, Masagana, may nabanggit na programang Masagana eh. Is this included?
Oho. Iba po yun eh, iba.
Ay, iba pa yun.
Baka yung ano yun, sa DA yun.
Oh, yung sa DA. Hindi ba na magkakasama kayo, DA?
Actually, dati po kami under the umbrella of the Agriculture Department.
Oo.
Ngayon po, nasa Office of the President na kami. Under na kami ng Office of the President.
Kaya direct na kayo. Once na
Kaya medyo mabilis makahingi ng pondo yung ating
Oo. Kaya yun ang kaibahan. Oo, kasi dati hindi eh, no?
Yan ang kaibahan. Aha.
Oo.
Actually, yan nga oh. Meron kami na 500 million for bidding yan. I think this coming week, coming days,
Ano po yon?
solar din. Solar Oo.
Solar din. Ah, additional pa.
Oo. Kuha naman yan, 45, 3 times 30 units yan.
30 units sa solar.
Yan Solar Pump Irrigation Project.
Anong tawag doon sa solar ano niya? Oh, yun, solar pump irrigation. So lahat yun ay puro solar pump irrigation project.
Yes, sir. Yes, sir.
Kaya lang iba-iba ang level nila.
Opo, opo.
Parang merong yayamanin, tapos merong yaman, at payaman pa lang. <laughs>
Yan naman kuha kasi namin, in-identify naman namin yung sa huli, yung may mga resolution kasi mga farmers eh.
Oo.
Doon namin pinick up yan, yung Mga project na yan.
Oo, oo.
Ngayon, kung hindi kung hindi umabot yung iba, eh sa mga susunod na taon naman yon.
Mga previous resolutions. So tuloy-tuloy lang talaga kayo.
Tuloy-tuloy lang po yan.
Oo.
Kwan.
Ang pagbibigay ng project. So yung pangako talaga dito ng National Irrigation under the administration of Sir Guillen, eh, talagang tututukan ito.
Oo. Yes, sir. Yes,
So, oo. Kung may nais pa kayong ibahagi sa ating mga manonood at saka makikinig ng ating balita, nasa inyo po ang pagkakataon, sir.
Salamat po, Sir Mara. Sa ating po mga taga-subaybay ng palatuntunan ni Sir Mar Raro, ay ako po ay bumabati ng magandang hapon sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga magsasaka dito sa Occidental Mindoro. Kung meron man po tayong mga project katulad ng Solar Irrigation Project at hindi pa po nakakarating sa inyo, ano, ay huwag po tayong mag-alala sapagkat ito pong mga solar irrigation project ay patuloy po nating ipoprograma. Ngayon po, may nakaprograma nga tayo, sinasabi ko kay Sir Mar, na 500 million, that is more or less, I think 30 units, kung hindi ako nagkakamali. Ay for bidding po yan. At yan po naman, eh, I think province-wide din po yan dito sa mainland pa lang naman dito sa mainland Occidental Mindoro. Wala, doon naman sa Lubang pala, ano, sir, meron din pala kami doon.
Lubang.
Oo, Lubang. Meron na kaming naano doon. Yun nga yung medyo mumurahin na kuwan, ano. So, sa ating mga magsasaka, kahit po hindi solar, patuloy din po naman yung aming paggagawa ng mga gravity irrigation project. Yung po may mga dam tayo or may mga intake structure. By gravity po yan, wala pong gamit na solar. At taon-taon po ay kami naman ay laging may proyekto para sa ating mga magsasaka, lalong-lalo na dito sa Occidental Mindoro. Maraming maraming salamat po.
Patuloy lamang po kayong tumutok sa ating mga inihahatid na mga makatotohanan, balansyado at walang kinikilingang balita at impormasyon. Paki-like, follow and share na rin po. Ito ang ating balita. Mar Raro at your service Special Report.